Yan, tapos na tayo mga boss. Ito yung luma. Ito yung luma na F7. Mukha naman tong orig kasi ayun, oh, meron siyang barcode. Oh. Yun nga lang, ito lang kasama. Anong tawag dito? Subframe. Ano, mukha siyang orig. Ewan ko kung orig yan, ah. Tapos yung dati nga niya, yan, naka-washer-washer pa kasi manipis dito eh. Tapos, ito OEM na bushing ito. Hindi na yung polyurethane. Ito, okay na, na-install na natin. Yan. Pero hindi ko pa naigpitan yung tatlo. Dapat daw ikakalso mo muna ng ganyan, no? Pag ganyan, tapos tsaka mo siya iigpitan. Kaya naman yan, maabot yan. Mas maganda siguro kung dalawang kalso eh, no? Pero okay na to. Nakababa na yan. Makakapasok na ako dyan. Igpitan ko na lang yung tatlong yan. Yan, sa may trailing arms, sa forks, suspension, tsaka dito sa may subframe, tsaka iba pang bolts. Then, ayos na, larga na. Para daw sa bushing yun, maset yung tension. Eh, nabutan na ako ng gabi. Subukan kong kabit ngayon to eh. Itong LCA subframe tiebar ng BWR Japakes. Ito yung luma ako. Ayan o. Function 7. Pero mukhang orig yan kasi mayroon siyang barcode tsaka sticker. Pero hindi lang din ako sure. Tatlo muna tanggalin natin. Ito. Naluwangan ko na to eh. Tapos to, tsaka to. Siyempre, kailangan nyo rin tanggalin muna yung gulong. Dito, 14 lang to. Naluwangan ko na yan. Tamilahin ko na lang. Ang sikip lang. Masikip pala. <laughs> Ang dumi na ng kamay ko. Eto, 14 din dito. Saan na yun? Ah! Ayun, hindi lang makita. Yan. Medyo maluwang na rin siya. So, yun lang kailangan natin baklasin. Sa tingin ko ah. Yung tatlo. Tsaka yun, huling-huli na yun. Tadtad nga ng washer eh. Hindi ko lang alam kung kailangan ko pa ng washer para dun sa subframe tsaka tiebar. Pero wait lang, baklasin ko lang to ah. Wala pala yung tripod ko. Hanapin ko nga. Yan, mas kita na siguro to. Ah, gabi na. Kailangan ko lang magpapawis. Sana ma-install ko. Ito, nalawangan ko na to eh, 14. Yeah. Yan oh. Dito, naka-Allen key na to, Allen wrench. Pero sa likod, 14 pa rin to. <clears throat> Luwang na to eh. Kanina naluwang ko na yan. Pwede na palang kamayin. Iyan, ang dumi. Tapos, tulak na lang to eh. Mas maganda to kung may jack na isa pa para tumaas yung... Tapos lagay nyo pala ng ano, rubber dito kasi pagtanggal nito baka bumagsak yung LCA. Hindi naman pala. <clears throat> Yun no. Diba? So isa na lang dun. Ito na ata yung best angle na mabibigay ko. Ito, kailangan tanggalin. May mga washer pa dyan eh. Tapos yung nasa taas nito, wala. Bolt lang to, natanggal ko na rin. Wala akong tiebar ng F7. So, 17mm na bolt yun sa likod niyan. Tsaka alin. Yan. Maluwang na rin ng konti yan. Yeah. Susuot lang ako dito. Kita kaya yan? Ito. Gana. Tapos tulak nyo na lang yan. Gamitin nyo yung Allen key pang tulak. Yun, tanggal na, daming washer. Tapos laglag na yan. Woo, tanggal din. Ang init, kahit malamig na. Yan, kung titingnan nyo, tanggal na lahat dito. Wala na yung LCA. Oh. Pero itong subframe, nakakabit pa rin kasi meron siya dun. So dapat pati ron tatanggalin natin. Same steps lang din naman. Naka-jack na rin yan. Tatlong jack gamit ko eh. Mas maganda kung tatlong jack gamit nyo. Or kung may sobra kayo, apat. Teka lang. Babanatan ko lang to. Kailangan din matanggal yan para makabit natin yung subframe tiebar dyan. Sana kasya lahat. Hirap. So ayan, nabaklas ko na yan. No? Pati dun sa kabila. Baklas na. Pati yung subframe. Ito yung bolt na kasama dito. Malamang di stainless to eh. Yan. Tiebar, subframe. Alam ko dyan yan eh. Tapos mas makapal to kaysa dun sa F7. Try ko kung makakabit natin dun. Hindi ko sure kung <laughs> paano ang diskarte dito. Malaman natin yan mamaya. Pero based dun sa mga napanood ko, dito talaga yan. Itong tiebar para dyan sa malaking butas na rin yan. Wait lang, hanap tayo ng magandang anggulo. Hirap nito. Dapat pala dalawa kayo.
Yan, testing nga kung kaya ko mag-isa to. Pag hindi, kailangan dalawa. So, ito, pinagsama yan. Wala nang ibang washer dyan. Tapos, itong LCA. Ito muna. Tapos LCA. Abot ko ba? Dapat dalawa. Ayan muna dyan. LCA. Lahat pala to, ano? Dalawa kayo. Yun. Ayun. Yeah. Abot ba? Yun. Ay. Mahirap niya ipasok. Tapos, mayroon pang ibang, may iba pang bolt yan dun. Yan, ang hirap niya ipasok dito mag-isa. Dahil ba gabi na or dapat naka-lifter yung kotse. Wala kasi tayong lifter eh. Mukhang hindi ko na kailangan ng washer. Eto, itong dati kong bolt, parang di uubra to. Hindi aabot. Kaya pala, kailangan magpalit ng mas mahaba. Tumagos naman siya dito. Makita ba yan sa video? Ay, hindi kita mga boss. Ayan, konti lang. Pero tagos yan doon. So, kabit ko na lang yan doon. Tapos, hiningal ako ah. Same yan pati sa kabila dito. Meron din dito nilalagay. Figure out pa natin yan mamaya. Ang hirap pala nito. Sa ilalim kasi ito madali na to eh. Pero unahin ko dito tong shock mamaya. Yung nakabit yan. Hiningal ako. Madali ito may lifter. Promise. Madali yan. Pagka wala, napakahirap susuot ka sa ilalim, hingalin ka. Ito naman sa kabilang side. Tingnan natin kung mas madali. So ito yung tiebar. Saksak lang ito dyan. Ito ba ito ang pinagagagawa ko? Then, LCA. Yun. Kaya pala mahirap kanina. Hindi ko nakikita. Ito, mas kita. Oh, pasok agad. So, lagyan ko na lang ng thread locker to. Ito, lagyan natin thread locker. Tapos, uy. Sakto ba? Parang hindi sakto. Ayun, oh. Dati kasi walang washer si F7. Eh, tama, walang washer. Ito, uy, mukhang pwede nga. Ito na lang problema ko.
Tsaka to. Kung hindi yan sakto, patay. E di balbon. <laughs> Wait lang ah. Maya na natin kuhanan to. Gumawa ako na ano, sa gabi ako gumawa ngayon. Kasi init-init sa lintik na, kaya mas maganda sa gabi, malamig. Binaklas ko muna siya uli, no? Kasi kailangan pala natin kabit yung dalawa pang may clean na bolts na kasama. Hindi ko na alam kung anong tawag dyan, M6 o M8. Ayaw pumasok ng mga lintik dito. Yung pala madumi lang. Kasi nga nagpintura ako, may pumasok na pintura. Ayan, pasok na siya, tagusan yun. Kita ba? Iyon, tagos, di ba? So ayan, may panlock na tayo. Kaliwat kanan yan. Doon meron din. Okay na yun. So tuloy na natin itong kalokohan natin. Make sure ko lang na papasok to. Pero feeling ko parang isa lang magagamit ko eh. Parang hindi papasok tong isa dun eh. Mamaya malaman natin. Yan, kumasya naman pala yung dalawang bolts dito. Pero parang to pag hinigpitan mo, parang hindi uubra. Mas maganda ko Allen wrench type. Allen type. Ito okay lang. Tapos hindi na kailangan ng spacer or ng mga washers. Kaya, yan natin ang itsura dito sa kabila. Ito. You know. Diba, hindi ko alam kung papasok na maayos yan eh. Yung nasa gitnang bolt. Parang mas maganda kung Allen bolt. Meron ako nun, hindi ko alam kung nasan. Pero try ko muna yan. Tapos to install natin mamaya. Ito, pangit nga, nagagasgas. So dapat dito siguro yung rubber or plastic na washer. Or mali siguro yung pag-set ko ng tension. Dapat daw kasi, bago mo higpitan yung mga yan, to yung tatlo, tsaka to dalawa. Nakababa muna yung gulong, may kalso, parang mas mataas din, tsaka mo higpitan. Pero okay na siya, oh. Blue, parehas dito sa STD coilover. Pero matapang yung blue nito eh. Yan, malapit na ako matapos mga boss. Mukhang kasya naman lahat. Hindi ko pa inikpitan yan kasi mamaya nakakalsuhan ko muna tsaka ko higpitan. Yun oh. Medyo maganda-ganda na itsura niya. Mas maganda siguro yan kung urig, no? Kaso bankrupt na raw yung BWR eh. Reps lang yan. So, kabit na lang natin to, then kakalsuhan ko. Kailangan daw kasi bago mo higpitan yung tatlong yan, to, tsaka doon. Kailangan nakakalso yung gulong. Ang tawag doon, seset mo daw muna yung tension. Wait lang, ha, tirahin muna natin to. Yun doon, na-install ko na eh. Kaso, madilim din eh. <laughs> Dito tayo. Sana madali lang to. Ito, nagrasahan ko na rin to. Sana madali lang install. Yung kanina medyo masikip eh. Ito muna inuuna ko. Mas maganda yung may jack dito para kung kailangan nyo itaas. Tapos, meron din tong konting silicone grease. Yeah.
Ah, mukhang mas mahirap dito. Ba't ganun? Ang sikip, ayaw tumaas. Yun. Diyan lang yan eh. Sa sentro lang natin. Oop, hindi sentro. Ayun o. Maurong natin yung camera. Hindi siya sentro eh. Oh. Kita ba? Ay! Hirap, no? Hirap pag nag-isa. Ano? Eh. Yan, sentro na to eh. Pupukpukin na lang. Pero as much as possible, ayoko nang masyadong pinupok. Yeah. Yun, usok na. At wala sa akin ang Allen key ko. Nasa kabila. Mas maganda to kung may jack eh. Yun, tapos na. Wait na lang to. Ano ba to? Washer. Tapos tong lock ring. Sa kabila. Pero, hindi ko pa higpitan. Ay, lamig talaga pag gabi. Ito, last na. Kabit ko lang to dito. Pero hindi pa natin sikipan yan mamaya na. Ito, mahirap din ito ikabit eh. Ang bigat i-adjust nitong trailing arm. Yeah. Kaya mas maganda to kung may jack. Yun. Kabit na. 14 na lang to. 14. Meron tayong impact wrench, no? Pero yung gamitin. Pangluwang ko lang yun. Yan, hindi mo na masyadong maigpit. Kabit mo natin gulong, then baba natin. Then, yeah, pogi. Babaw lang kaligayahan ko yun. Kahit japex-japex lang, oh. Masaya na ako. Pero pag nagkapera, syempre, mas gusto natin yung orig. Mukhang magagana yan eh. Wait lang, kabit natin gulong. Yan, tapos na tayo mga boss. Ito yung luma. Ito yung luma na F7. Mukha naman tong orig kasi ayun, oh, meron siyang barcode. Oh. Yun nga lang, ito lang kasama. Anong tawag dito? Subframe. Ano, mukha siyang orig. Ewan ko kung orig yan. Oh. Tapos yung dati nga niya, yan, naka-washer-washer pa kasi manipis dito eh. Tapos, ito OEM na bushing na to. Hindi na yung polyurethane. Ito, okay na, na-install na natin. Yan. Pero hindi ko pa naigpitan yung tatlo. Dapat daw ikakalso mo muna ng ganyan, no?
Pag ganyan, tapos tsaka mo siya iigpitan. Kaya naman yan, maabot yan. Mas maganda siguro kung dalawang kalso eh, no? Pero okay na to. Nakababa na yan. Makakapasok na ako dyan. Igpitan ko na lang yung tatlong yan. Yan, sa may trailing arms, sa forks, suspension, tsaka dito sa may subframe, tsaka iba pang bolts. Then, ayos na, larga na. Para daw sa bushing yun, maset yung tension. Ayan, pagod na ako. Nabot din na ata ako ng mga mahigit 3 hours. So, na muna mga sirs. Ako'y gutom na.